Guys, no? Yan, welcome back. So, gabi na. Ayan. So, ito ang ginagawa natin. Ayan. Papalitada dito. So, di pa tapos. Ayan. Gawa ng umulan kanina ng malakas. Ayan. Uh, nakalabas na naman yung ating mga mahihiwagang kasangkapan dyan. Gawa ng nag-aayos nga tayo. At ayan yung ating mga backyard girls. Busy-busy sa kanilang mga assignment. <laughs> Ayan. So, ayan. Si Mami B, pagtapos naming maghapunan, so, agad siya lumabas. Kasi nga ay malakas ang ulan kanina. So, nagbaka sakali siya baka makakuha ng pang-uulam ulit natin sa araw ng bukas, no? Ayan, so nag-ilaw na naman siya ng palaka. Ayan, baka sakaling may makuha. So, siya lang mag-isa. Doon siya sa dulo, mamaya papakita ko sa inyo. Tingnan natin kung may makukuha siya. Hindi natin nga natin siya masamahan. Gawa nga ng medyo napagod tayo. So, naggawa kasi tayo dito. Ayan, nag-labor tayo kasi kasama na natin, kasama natin si Utol Wesley kanina. Tropa natin. So, siya yung nagpapalitada doon. So, tayong labor niya. Sakit ng katawan ni Daddy Bino, guys. <laughs> Naghalo tayo ng semento. <laughs> Tapos, may ginagawa pa ako doon kasi sa kwarto ng mga bata. Ito, pakita ko lang sa inyo. Ito, di pa nga tapos, no? So, ayan. Makalat talaga kasi. Ito pala yung ginagawa kong bunk bed, no? Sa mga bata. Ayan. Taas. So, temporary nilagyan ko muna dito. Wala kasi ako mapwestuhan na matulog. <laughs> Ayan. Doon sa sala, uh, medyo makalat kasi nga nagpapalitada tayo. Tapos ito yung pinaka bunk bed nila. So, ayan. Ayan yung pinaka T V natin. Ayun. So, hindi na mababasag yan kahit bumagyo kasi pader yung T V natin. <laughs> Ayan. <laughs> Meron tayong mini projector dyan, no? So, ang, so, ang lapad siguro niyan, kasi yung frame ng bunk bed nila is uh, six feet. So, ayan. So, na-adjust yung T V natin. Pag nilayo natin projector, lumalaki yan. So, ayan. Tapos, ayan yung sila rin yung nagbasilya dito, yung mga bata, kasama sila Mami B. So, pinay-stop ko muna kasi gawa nga ng magwe-welding tayo. Ayan, abangan nyo guys kung paano, ano, simpleng bunk bed lang naman to sa mga bata para lang at least kumasya sila sa isang kwarto. So, dalawang bata sa taas, dalawang bata sa baba. So, abangan nyo guys pag uh, natapos natin kung ano magiging itsura. So, wala pa rin si Mami B. <laughs> So, ayan, papa palitada natin to pa bukas. Uh, para sa gayon medyo presentable na yung ano natin. So, talagang makakapaglinis na tayo ng gusto kasi nga dati pag yan, hanggat di pa nakapalitada kasi hanggat pader pa, mayat maya nagwawalis ka, kawawalis mo lang, uh, mabuhangin na naman kasi hindi nga nakapalitada. At tapos naglaba din si Mami B kanina, ayan, yung mga uniform ng mga bata. Ayan. Malakas sa damit ngayon yung mga bata, no, gawa nga ng laging naulan, lagi silang nababasa. So ayan, nasa na si Mami B? Nawala na. <laughs> Mami B, saan ka na? <laughs> Mami B, saan ka na? Ayun, nasa dulo, papakita ko lang sa inyo guys.
So ayun, ayun si Mami Vicky guys. Andun siya sa dulo. <laughs> Ay, nakikita niyo may ilaw-ilaw na yan. So siya yan. So nag-iikot-ikot siya dyan. Hanap siya ng palaka. Ayun na, wala. Nagpunta na doon sa bandang likod pa doon. So ayan, ganun kasipag yung Mami B natin, no? Ayan, shout out sa lahat ng may mga misis na ganito. Ayan. Tingnan niyo yung misis ko guys. Ayun, no? Dahil malakas ang ulan kanina, hapon. Ayun, nagbabaka sakali siya. So kahit siyang mag-isa, ayun, may ikot-ikot. Naghahanap ng may uulam para bukas. Ayan, kapag tapos nga namin kumain ng hapunan, ayan, maya-maya lumabas siya. So bit-bit na naman niya yung kanyang lalagyanan ng palaka. <laughs> Ayan, ikot-ikot siya. So mamaya i-check natin kung may nahuli ba siya, no? So di, di kasi tayo maka uh, sabay mamulot ng palaka sa kanya, no? Gawa ng medyo nag-welding tayo kanina. So di tayo pwedeng mabasa, baka mapasma yung mata natin. So nandito lang ako ngayon dito sa harap ng bahay, ayan. So siya, ayan. Ayun, may nakuha na naman siya. So malayo nga lang kasi, no? Hindi natin makita. Ayun, so nandun siya, nakakarating siya doon hanggang sa dulo. Kahit siyang mag-isa. Ayan. So, mamaya guys, papakita ko kung may nakuha ba siya o wala. Ayan, pauwi na si Mami B. Ayan. So, titingnan natin guys, no, kung may nahuli ba si Mami B. <laughs> Ayan. May mga pato natin, no. <laughs> Ayan. Hmm. Ayan, titingnan natin si Mami B. Ah, anong balita, darling?
Malabo na yung flashlight eh.
Malabo na yung flashlight. Malabo na nga eh. Ano yan? May nakuha ka? Patingin nga daw. Pakita daw natin. Hmm. So, tingnan natin kung may nakuha si Mami B. Uy, jackpot guys, oh. May higat. Higat yan.
Mm. Akala ko nga ahas eh. <laughs> Ayaw kang kunin.
Oh, jackpot.
<laughs>
May higat si Mami B. Napulot mo lang yan.
Mm, dyan nasa likod.
Ang laki ng higat, oh. Sandali guys, no. Papakita ko sa inyo. Ay, may higat. Ang kalupit yung Mami B natin guys. Pati higat. <laughs> Hmm. Ayan, kaway-kaway muna daw sa mga fans ni Mami B.
Hi guys!
Ayan.
May pangulam tayo bukas. Kay Dangdang lang kulang tong igat na to.
<laughs>
Kailangan makakuha ka dalawa, tatlo. Para makatikim ka pag isa lang. No chance. Si Dangdang lang, malakas.
Hmm. Ayan, so ayan guys, may pangulam na tayo bukas.
Malabo na yung flashlight eh.
Ayan. Nandito na lang guys. Thank you.
Bye-bye!
Bye-bye.